Isang magandang araw dito sa amin. Ang maganda ang panahon ngayon. Punta kami ng Dumaguete City guys kasi bibili kami ngayon ng mga gamit. Uh, not actually not mga, isa lang. <laughs> Or maybe we'll find another um, thing there to buy. But our main um, our main reason na pupunta kami ngayon sa Dumaguete City is bibili kami ng wardrobe guys kasi wala kaming wardrobe para sa mga damit namin. Itong wardrobe na to, itong cabinet na to guys ay para sa mga gamit ni Dmitrii na mga yung mga camera, mga ah, basta marami siyang gamit dyan para sa kanyang scuba diving, mga parts ng camera.
Мы поедем на машине.
So, bibili kami ng wardrobe ngayon para sa aming mga damit, para sa bagong bahay namin. I think kailangan namin yan kasi uh, wala kaming mapaglalagyan ng mga damit namin. So, let's go guys. Let's go to Dumaguete City. Uh-oh, it's gone.
If it's for room, it's okay.
Can I make video here? Let's go this way.
Maybe. Oh,
You want to buy a ladder?
like that.
Yeah, that one is very long,
Hi.
but it's not foldable.
Yeah.
Maybe this orange one.
It's okay for Boko also.
But I think this one is cheaper. Yeah, it's good for buko also. For our <laughs> coconut.
We can put under faucet.
So guys, we're here at City Hardware in Dumaguete City. This is the biggest hardware in the city.
fourteen thousand pesos.
It's ha- it's more than half price of Starlink.
<laughs>
<laughs>
So, ayan guys, nandito na kami sa City Hardware ng Dumaguete City at itong wardrobe na to ay talagang nagustuhan ni Dmitrii. Maganda naman siya kasi sobrang ganda ng combination ng kulay pero maliit lang siya at saka medyo mahal.
Buy like this and this together
Ah, you, you wanna buy two? And this one?
and this.
Almost the same price.
This for your chick.
I want to go home.
Go home.
Yeah.
<laughs> Тебе не нравится здесь?
That's for your chick. Or this one. Oh, this one is perfect for your chicks things. Clothes.
You just put here and your chicken.
You, what do you want?
Go home. I want to go home.
Go to White House.
But we are buying things here.
White House.
No, I want to go home.
We just, we just arrived.
No, I want to go home.
<laughs> You don't like it here?
I want to go home.
Nagustuhan talaga sana namin tong wardrobe na to guys. Kaya lang ay medyo pricey siya at saka medyo maliit din. Hindi siya kalakihan. Hindi magkakasya ang mga damit namin dyan. At itong si Yurchik nga ay ayaw niya dito. Hindi niya nagustuhan dito guys. At ayan, nandito kami sa Mandaue Foam ng Dumaguete City din. At ang daming choices ng sofa dito. Ang laki pala ng Mandaue Foam dito. Three floors ang Mandaue Foam. At ayan nga, ang daming choices ng mga sofa. Na-excite tuloy kami ni Dmitrii na bumili ng sofa namin. Kaso wala pa kaming budget. Sobrang mahal pala ng mga sofa. May mga affordable naman. Pero yung quality ay... Pero hindi rin maganda ang quality. Oh! <laughs> Oh, nice. How much is it? And I saw the price. Oh, seventy-three thousand four hundred. Yeah, this one is perfect. I like it. But the price is not perfect. <laughs> Itong mga nagustuhan namin <laughs> Dmitrii ay sobrang ganda talaga, napaka-komportable na upuan, pero sobrang mahal din naman. Kaya magsisave talaga kami para sa sofa. Sana maka, ano pa kami, magkapera pa kami, magka-save kami ng pera para sa sofa kasi gustong-gusto talaga namin to. Perfect lagyan ng sofa yung ano namin, living room namin. Kaso hindi pwede ang malaking sofa doon. Yung tama lang na size para sa aming living room. Wow, this is very comfortable. I like this one.
No.
And you can do it this also.
Ah, you can do like that.
I don't I don't know why.
Wow. Wow, very nice. 'Cause you put your head like that <laughs> when you watch a movie in the living room.
Uh,
Uh, so this is the area here for, for the drawers, cabinets, and wardrobes. Oh, I like the brown one. I like this. Or maybe this <laughs> one. Oh, this is big and it's only eleven thousand nine hundred fifty. Oh no, it's small also. I thought it's together. It's <laughs> different. Yeah, it's actually also small. Yeah. At itong si Dmitrii guys ay napaibig na rin sa mga cabinets, drawers dito na. Ang dami talagang choices. Gusto niyang bumili din ng ganito, lagyan ng T V, tapos lagyan din ng mga damit at saka mga ibang gamit kasi may mga drawers siya. Pero yung bibilhin lang talaga namin ngayon ay ang wardrobe. Yun lang talaga ang pinunta <laughs> namin dito. Ayan si Yurchik guys. Feel na feel at home dito. Okay, I think we found the right one guys. The one we really like. This one. It's it, the size is perfect for our small house. And we like the design.
we can buy
It's nineteen percent off from twenty-seven thousand to nine hundred fifty to twenty-three thousand seven hundred fifty-seven.
look we can buy this and small like that for your chick.
One small, yeah. I like it.
Put it here.
Yeah, I like this one.
Oh.
We, we like this one. You see this one? This white one or this. This, we really like this so much, but I we think it's too big for our room. We need a smaller one. So that's why we choose this one. This is smaller, same design. Yeah, almost same design, but smaller. Perfect for our small bedroom. Yurchik, feel so at home? At home na at home si Yurchik dyan ah. Nanonood siya ng YouTube. Parang nasa bahay lang ah. <laughs> Yurchik really, really likes it. The double-decker bed.
Just go straight. Okay guys, tapos na kaming mamili ng wardrobe doon sa Mandaue Foam. Sa Mandaue Foam kami nakabili kasi maraming choices doon. At yung napili namin yung may mirror na twenty thousand na lang siya from twenty-three thousand plus, naging twenty thousand plus na lang siya, including na ang delivery charge. So, i-deliver nila yung wardrobe sa September four pa kasi hindi madi-deliver agad. Um, sa September four din, i-deliver din nila yung mattress na in-order namin online. So, yeah. Ma, ano, may mga gamit na kami at least on September four. May nabili na kaming gas range, refrigerator, tas sa September four darating yung wardrobe nga namin at saka yung mattress.
Maybe here.
Yeah, here. You can turn here. So, ngayon guys, punta kami ng bukid. Let's go check our house there. They said they have finished installing the windows the other day. Yesterday, I think. Actually, natapos na siya. One week ago, natapos na yung pag-install ng windows, guys. Pero may nakita kaming mali sa pag-install nila sa windows, guys. So, pinaulit namin. So, sabi nila, inulit nila kahapon, natapos na nilang ilagay. Papakita ko sa inyo kung ano yung mali pagdating natin doon. At check natin kung tama na ba.
Akala namin ay tapos na nilang i-install ang i-install ulit ang aming windows, window glass guys. Kasi yun ang sabi ng engineer, pero ayan, naabutan pa namin sila dito nag-i-install ng screen. Well, tapos naman talaga na nila i-install ang window glass. So ngayon ang ano na lang ang ini-install nila ang screen para sa aming windows. Yan, sobrang tahimik dito sa bukid at sobrang napakaganda ng panahon ngayon.
Папа принесет.
Papa, sit down. Papa, sit down.
Юрчик, походу не будут убирать мусор. Будем сами убираться. В следующий раз мешки возьмем.
Papa, Papa, I was coming right.
Каламанти?
Yeah, coming right.
Пойдем у мамы спросим.
Si Dmitrii naman ay hindi mapigilan sa kanyang kape talaga. Ayan, gagawa na naman siya ng kanyang brewed coffee.
Пошла, родимая. Смотри, курица, кофе.
Maybe here also.
I want to move it. Kakauwi lang ng mga nag-install nitong bintana namin, guys. So, ayan na nga guys. Pinaulit namin tong bintana. Kasi sa plano namin ay dapat itong dalawang level ng bintana ang ma-open. Pero nung unang pag-install nila, itong first, itong second level lang ang na-open. Ang pwedeng i-open. Like ganito. Ito lang. Ito lang dito. Kasi ano yan? One, two, three. Three levels ng bintana. Ano tawag dyan? So, nung unang pag-install nila guys, ito lang dito sa gitna ang pwedeng i-open. Hindi dito. Pero sa plano namin, dapat talaga itong gitna at saka itong sa pinakamataas ang ma-open. So, ngayon, pinaulit namin yan. So, ayan na. Pwede na itong i-open dito. Itong last, yung pinakamataas na part ng bintana at saka itong sa gitna. Pero itong sa baba ay fix na yan dyan. Hindi yan pwedeng i-open. At saka pinalagyan na rin namin ng screen para sa mga insects, mosquitoes, especially para sa mosquitoes. Kasi ang daming lamok din dito minsan, lalo na't maulan. So ayan, ito ng uh, last, itong top at saka yung gitna yung pwedeng i-open. Anim. So anim dito, anim dyan. At babalik pa sila tomorrow guys kasi may ano, maglilinis pa sila dun sa labas. At may lilinisan pa sila dun sa labas ng bintana. At ito, lalagyan pa nila ng ganito yung ibang screen kasi wala. Isa lang ang meron. Isa lang ang nadala nilang.
Oh, it's open so.
Isa lang ang nadala nila. So, uh, dito din sa aming kwarto ay nalagyan na din ng screen. Ayan, may higaan na kami dyan. Nalagyan na rin ng screen. Kasi last time, hindi to nalagyan ng screen. Additional, pinalagyan namin ng screen. So, pwede na i-open dyan.
Three.
Pag may lamok eh. Para hindi makapasok ang lamok at mga insekto.
Very nice.
Coffee?
With smoke.
Hmm. Yeah, smoke coffee is like coffee in camping.
Mm. It's coffee.
<laughs>
Natural.
At ito din, pinalagyan namin ng screen. Sliding to ditong bintana dito. So, ayan, may nakapasok ng bee.
Uy, uy, uy.
Are you sleepy, baby boy?
Mm.
Kalamansi.
Calamansi.
Uh, so, ayan. That's our living room. Let's turn on the lights. Wow!
А где calamansi?
Yuri, do you like our... Yuri, you already like our house?
No, no, I
Yan ang living room. Yan ang kwarto, ang C R, then dito ang kusina.
Где calamansi? Бронь.
So, hinihintay na lang namin guys na ma-, ma-, magawa yung kusina dito. Kasi sa ngayon ay nag, ano sila, nag assemble sila ng mga cabinets sa, sa office nila somewhere in Dumaguete.
Мам сейчас кушать будет, да? Look.
Doon sila nag-assemble ng mga cabinets. Tsaka pagkatapos nila ng assemble, ay ano naman dito, i-attach naman nila dito yung mga cabinets at mga shelves, mga drawers.
Не, вот, вот это. Это не наша.
So, yun nga, yung ang kontrata namin sa kusina ay iba. Iba yung pinirmahan namin. Kakapirma lang namin ang kontrata para sa kusina kasi iba yun sa bahay at iba din sa kusina. So, ibang mga set of workers din ang gagawa ng kusina namin dito. Time to eat lunch. That's our table for now. <laughs> It's very fresh here today. Windy, the, the breeze is really cool.
It's okay.
I love it here. I'm so excited to live here. I cannot wait.
Давай.
Look at our house. Isn't it beautiful? Set, go!
<laughs> Good evening, guys. We're still here in our house. It's already almost seven p m now. <laughs> And look, there's a beautiful moon today. Uh, today, <laughs> tonight. There's a beautiful moon tonight. Very bright. Ayan, si Yurchik, guys. Tulog na siya. Ayan, tingnan niyo ang moon. Sobrang ganda ng moon tonight. Dito sa bukid. Ayaw, ayaw sana namin umuwi kaso si Baka naghihintay sa amin. Baka gutom na yun si Baka. Oh, ayan, ang ganda. Sobrang, ano, sobrang liwanag dito. Ang ganda ng puti na paint. Kulang dito is ano na lang talaga, sofa. At saka T Vs, maybe some divider or cabinet or drawer. At saka kusina. At bibili din kami ng dining table. Dito namin nilalagay. Mga four-seater lang siguro yung bibilhin namin na dining table para magkasya dito. Let's go home na. Your chick is sleeping. <laughs> So good already.
With free aircon.
Yeah, it's very cold here. Yan guys, uuwi na kami. Lalagay ko lang si Yurchik sa sasakyan at uuwi na kami kasi si Baka naghihintay dun sa apartment namin. Gusto ko sanang matulog na eh. Kasi sobrang ano ko na, antok ko na. Pero kailangan namin umuwi. Napatagal kami dito guys kasi nagustuhan <laughs> namin. Sobrang ganda ng temperature dito. Perfect na perfect. Ngayon nga ay twenty-five degrees para, but it feels like twenty-three degrees. Sa Dumaguete City is twenty-eight degrees ngayon. Pero dito, ang ganda talaga ng temperatura. Sobrang perfect. So, ayun lang guys ang vlog natin today. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na panonood at pagsuporta sa aming channel. Magkita-kita po tayong lahat sa susunod na vlog. At kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming channel, ay mag-subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat. Bye-bye!